Mga kamigo kamiga, nari ako sa baba. Mubaba ako tapos nana pa rin nga tinawag, dumang kambay-kambay si nanay ko rin ay. Hindi pa daw siya kumakain. Kaya sabi ko, ano, kakain ka. Naanohan ko siya ng ano kasi available dito sa bahay. Bukas pa kasi kami mag-Jollibee. O di kaya mamayang gabi. Maganon. Tapos sabi ko sa kanya, sige, tapos ko lang magtrabaho. Sabi ko sa kay nanay, anong gusto mong ulamin kasi ano available ko sa bahay, sardinas? Kung gusto mo pa ng sardinas, nanay, ayaw daw niya. Sabi ko, available ko itlog. Kung gusto mo itlog, oo daw. Sabi ko, sige. Lutuan natin muna si nanay ng itlog, mga kamigo kamiga. Dalawang itlog, mga kamigo kamiga. Yan. Ano natin si nanay, lutuan natin siya ng ano, itlog, mga kamigo kamiga. Yan. Kailangan. Asikasuhin mo natin si nanay kasi, ano, gutom daw siya. Kita ko kanina si Jonathan doon sa babae, nakakulay green ang damit. Ang baba ko, kung saan si Jonathan, di pa nandito yung kanina. Sabi nanay, wala daw, please. Tuwan ko muna siya, mga kamigo kamiga. Kawawa naman din. Hindi natin na ano, ng, ano ito tawag yung kaming ta. Tapos, unting asin. Sige, hangin. Kami ko kaming ka. Yung ulam, dalawang kilo. Ini mga kamigo kamiga. Nahin natin si Mother Earth. Meron ako mga ano, sardinas, ganyan. Ayaw niya. Ko yun ang available ko sa bahay. Kasi mayroon ako mga noodles na ano, noodles na pansit canton. Ayaw din niya. Noodles na di sabawan. Tinanong ko kasi mga kamigo kamiga, sabi niya, ayaw daw niya. Tapos sabi ko, sardinas, ayaw. Yung ko, oo. Kasi yun ang available sa bahay, itlog na lang. O gusto daw niya, mga kamigo kamiga. And anong gusto niya na ano, kasi mahirap yun, kung hindi siya kakain, pagbibigyan natin, mga kamigo kamiga. Kung anong meron, gano'n lang po, mga kamigo kamiga. Lutuan natin siya. Yan, nilulutuan ko pa talaga si nanay. Yan.
Yan. Okay. Unahin muna natin siya kasi para atin. Buwan natin siya kami ko kami. Pag kay nanay, hindi siya dapat pumili, di ba, no? Kasi ako kasi, eh, ano eh, pwede na sa okay na sa akin. Sa maulam na. Kabayan mga kamigo kamiga. Binigyan ko siya ng ano, saging. Naglaga ko ng saging, mga kamigo kamiga. Saging siya na saba na hinog. Ngayon binigyan ko siya ng dalawa. Tapos, ayaw niya. Yung saba na hinog, ayaw niya. Kung ba't ayaw mo ba kumain ng saba? Ayaw niya, sabi niya ayaw. Wala akong magawa. Kinuha ko. Tsaka, binigay ko kay ano, kay Buboy. Binigay ko kay Buboy. Unang po na mga kamigo kamiga. Ito na. Ngayon naman mga kamigo kamiga, yung style natin kasi. Ay, kailangan kasi mahirap na mag-ano mamaya baka mano yung gas ba? Sumisimbaw. Yan. Okay, o yan. Sarap po. Wow. Ngayon naman mga kamigo kamiga, dito sa bahay. Unahin ko siya ng garnish rice.
Yan mga kamigo kamiga, kumakain na si nanay ng ano, ng ano ba yan? Itlog. Bagong luto ko yan. Itlog at saka yung kanin na bagong saing. Umiiyak kasi si nanay, eh. Iyak ng iyak. Sabi ko, "Ano na yun, nanay?" Kampay ng kampay. Gutom pala si nanay. O, sana yung ano mo, may muta ka. May muta. Saan ba yung mga bigay ni ma'am? Anonymous. Kain ka lang dyan, nanay, ha? Tubig. Bawal kang uminom ng soft drinks, ha? Ha? Bawal kang uminom ng soft drinks. Kuhaan ko nga siya, mga kamigo, ng ano. O, nanay, ah. Bilang kamay. Ah. Para sa ano mo, muta mo, mayroon sa muta sa gilid eh. Para ma-exercise yung ano ni nanay kamay. O, ayan. Kain ka lang dyan, ha?
Ano, masarap ba? Ha? Masarap, oo daw. Sabi nanay, oo. Sarap. Sarap daw, sabi niya. Kasi kanina iyak nang iyak siya, mga kamigo kamiga. Ikabababa ko lang kasi, mga kamigo kamiga. Eh, nagpaligo kasi ako sa alaga ko. Alaga ko si Mia. Alaga ko. Tapos ngayon, pagbaba ko, may ano, iyak nang iyak. Si nanay pala. Tapos pagbaba ko, kinampay niya ako. Kung ano yun? Gutom la daw siya kain. Ngayon, sabi ko, meron ako doon pagkain doon. May bagong kanin ako doon. Tapos, ano, ang ulam ko, sardinas. Sabi ko, kakain ka ba ng sardinas? Sardinas, ulam ka sardinas. Kakain ka ng sardinas? O, ayaw niya. Kaya, sabi ko yun ang available sa bahay. Sardinas, may mga sardinas ako. Tapos, yung noodles naman, pansit canton, hindi ko naman siya bibigyan kasi maalat nga yun. Mayroon ako doon. Ayaw naman niya, ayaw naman din ano, siyempre maalat yun. Tapos yung ano, yung noodles na noodles, pwede yun siya. Kaso ayaw din naman niya. Itlog. Oh, gusto daw niya itlog. Paborito mo pala itlog. Mas maganda itlog na lang bigay sa'yo. Ganun na lang. Itlog, mga kamigo kaamiga. Yan ang gusto ni nanay. Yan ang gusto ni nanay, itlog. Kasi ang kain ko kasi, ngayon nga, hindi pa rin ako kumain eh. Nag-ano lang ako ng ano, ng hot chocolate, inom. Ako ata hinahanap nito ah. Ano yan? Hinahanap mo ako? <laughs> Ay, hinahanap nga ako. Hinahanap nga ako ni ano, Ma'am Linda. Bakit? Okay, dito muna, stop ko muna ito mga kamigo kamiga. Ayan mga kamigo kamiga, si Ma'am Linda umuwi na. Oh, balik na naman si Ma'am Linda. <laughs> Ano yun? Uwi na rin si Ma'am Linda. May tinatanong lang kasi siya sa akin. Kilala mo rin yun, Nay? Kilala mo rin yun? Okay. Tahimik lang si nanay. Umuwi na siya eh. Pinuntahan lang niya ako, kinausap lang ako, may tinatanong. Yan. Yan. Paborito mo pala talaga itlog. Okay. Kasi ako, kasi madalas ako maglaga ng itlog. Itlog nilaga, ganon. Kasi pag ano gabi, minsan kasi, di ba, gusto ko nga lumiit yung tiyan ko. <laughs> Kaya yun, ano ako ng itlog. Hindi, nagkakain ng itlog. Learn. Minsan kasi pag binibigyan kita, ayaw mo. Tapos nakasimangot ka pa. Minsan nakasimangot ka pa. <laughs> <laughs> Bakit? Ah, wala. <laughs> Oh, bakit, ano, kanina kita ko dito si, ano, si Jonathan. Umalis. Saan pumunta? Ah. Sakit pa rin siya. <laughs> Hindi pa nga ako naligo ngayon eh. Inuna ko kasi alaga. Yan. Kain ka lang dyan. Mamaya na ako kakain. Yung ano, yung sa Jollibee, mamayang gabi siguro mag-Jollibee tayo o di kaya bukas. Ha? Mamayang gabi o di kaya bukas kasi sahod ba eh, baka hindi pa, wala pang sahod siguro asawa ko. Pag ano, sabi niya sa akin, sabihin mo gabi or di kaya bukas. Ha? Kain tayo sa Jollibee. Ganun. Paborito pala niya talaga yung itlog. Ganon. Dalawang piraso yan niluto ko. Mainit pa, di ba? Mainit yan. Mainit pa siya mga kamigo, kamiga. Yan. Pinagluto ko pa si nanay kasi ano eh, gulat ako sa kanya. Ba't ayaw mo kumain ng sardinas, Nay? Ha? Ayaw mo. <laughs> Ayaw. Sarap kaya yung sardinas, lalo na pag mainit yung kanin. Paborito ko yun. Paborito ko yung sardinas na, Nay. Kilala mo? Ah, magkilala kayo?
Oo.
Ha? Kilala kayo? Oh, kilala ka pala, Nay. Tinano ka, nanay, sabi kilala ka daw niya.
Kaya
Taga saan ka man, madam?
diyan o.
Ah, dito.
Kabila. Ay, binibidyohan mo siya.
Ayan na si kaibigan ni ano ni nanay.
Ano yan, vlogger?
<laughs> Oo. Nag-vlog-vlog ako kay nanay ka. <laughs>
Kilala ko yan, si
Ha? O kilala ni nanay?
since 1991. Wow.
1990?
19, basta.
Ah, matagal na pala kayo magkilala.
Wala pa kami. Diyan pa kami, oh. Wala pang tao dito.
Dito sa kabila. Ah, ganun.
Wala pang tao dito na madalang pa yung mga ano.
Tagal na.
Lalo doon pag sila
Ah, sige, salamat, madam, ha.
Oh.
Upload ko to, madam.
Anong vlogger kayo?
Ano, Inday Gen.
Ha?
Inday Gen.
Vlogger?
Inday Gen, oo, vlog.
Pwede bang free tulong?
Pwede, magpa-vlog ka, tapos ano, pag ano, malay mo may tutulong din, halimbawa mga sponsor.
Ah, ganun ba yun?
Oo, ganun.
Ano, natulungan nyo na siya?
Oo, natulungan na din si nanay.
Ano, in terms of money or cash?
Ah, ano, yung pang ano, pang kain-kain, ganon, pambigas-bigas.
Kahit pag may pera ako, binibigyan ko 10, 20, 5.
Ganon lang. Ah, dati. Oo. Mabait din pala siya eh, no?
Minsan siya, may anak ako na walang ina, namatay nanay.
Binibigyan bigyan din niya dati si nanay, no, dati.
Ha?
Binibigyan-bigyan mo rin si nanay dati. Ng ano yung tulong, gano'n, oo.
Hindi na, dati nakakakilala siya.
Sige, madam. Magsundo ka sa school.
Oh, ayan, apo ko na ulila sa ina.
Ah.
Yan ang inalaga ko tatlo. Nahihirapan ako, hirap pag-alaga.
Tatlo. Oh. Marami ka palang kilala, Nay. Dami mo palang kilala eh. Mga, di ka rin nakalimutan nila. Di ka rin nila nakalimutan. O may ano ka dito. Ito. Oh. So, hindi, ito. Yan, yan. Kabila, kabila. Dito, kabila. Yan. Yan, si nanay na mag-ano si nanay. Yan. Para yung ano niya ma-exercise mga kamigo, kamiga. Diba? Yan, okay na. Kain na ikaw. Masarap ba ang luto ko? Magluto ko ng itlog. Yan, kunting asin. Yan lang. Tapos ano, sarap na. Bawal kasi sa kanya yung ano rin. Kunting mantika lang nilagay ko dyan. Kunti. Ay, ako mga kamigo kamiga. Nag-iiyak si nanay pag ano gutom. Yung problema kay nanay pag nagugutom, nag-iiyak na. Pag gutom siya, nag-iiyak na. Iiyak siya. Walang nagbibigay sa'yo dito mga kapitbahay? Wala, di ba? Malay mo mga kapitbahay, mga kaibigan ko, mga kababayan, mga kamigo, kamiga. Kung ano minsan, abot-abutan nyo rin si nanay ha. So, maawa tayo kay nanay. Huwag ka lang mang-away, nanay. Huwag ka lang mang-away. Ha? Kaya natatakot sila magbigay kaya baka itapon mo.
Ha?
Natatakot sila magbigay baka itapon mo. Ganon. Gusto mo, paano kung bigyan ka ni Maring Inday? Bigyan ka ng pagkain. O, di ba ayaw niya? Ayaw mo? Di ba? Ayaw niya. Mag-usap na lang kaya kayo ni Maring Inday. Mag-usap na lang kayong dalawa. Maring Inday. Ni Mariko. Mariko yun. Ano, mag-usap na lang kayong dalawa. <laughs> Inaano-ano ko si nanay para ano ba, okay ang ano nila. Okay na? Sige na, okay na. Naubos niya mga kamigo kamiga. Yung itlog wala na. Yung kunting kanin na lang, wala nang itlog. Kunti na lang natira sa kanin. Tapos niya may tubig siya. Nag-inom ka na ba? Tubig malamig mga kamigo kamiga. May yelo, may yelo, may yelo. Ayan, may yelo oh.
Yan, binigyan ko siya ng isang malaki. Kung ano yan, binigyan ko siya para matagal maubos niya. Gusto ko tubig lang ha. Bili-bili ng soft drinks, bawal. Kaya nakita ko siya, nagagalit ako. Huwag kang inom ng inom ng sardinas, ng soft drinks. <laughs> Inom ng inom ng soft drinks. Bawal yan. Yan. Saya ka na ba? Ha? Saya ka na ba? May kanin ka sa ano? Pisngi. Yan. Yan. May kanin ka sa pisngi. Kasi uwi na rin ako dun sa bahay. Ha? Kasi magano ako. Di pa ako nakaligo eh. Basa ako, nagpaligo ako sa aso. <laughs> Kay Mia. Basa pa ako ba? Galing kasi ako dun sa taas. Daming ginagawa. Sige na, uwi na muna ako ha. Huwag ka na iyak ng iyak. Tanggalin mo dito. Oh, gutom siya. Sabi ko sa kanya, pag ano, paano kung ano, halimbawa, manghingi ka sa mga kapitbahay, ganyan ako minsan. Eh, mamaya baka itapon mo. <laughs> Ay,
Wala daw.
ha? Ano yan? Ano yan?
No.
Ah, ito?
Oo.
Ano man?
Dako.
Ha? Ano nanay? Meron kang sinasabi dito, meron. Dito, isa kabila, kabila. Ano yun, nanay? Ano yun, nanay? Dito kabila.
Daba. Dako, dako, dako.
Oh.
Dako.
Ha?
Daba, dako.
Labada ka?
Oo.
Ano man?
Do.
Gato sando?
Oo.
Gusto mo ganito sando?
Oo.
Ganito sando.
Oo.
Ah, mga sando gusto mo. Sige, pag mayroon ako nakitang sando, ha?
Ah.
Gusto mo sando?
Ah.
Sige, sige. Pag may nakita ko sando, bigyan kita sando. Yung malaki, malaki sa'yo kasi ako maliit man ako. Gusto mo pala yung mga ganito sando. Yung ganito. Tingin-tingin si nanay eh. Gusto mo pala sando. Ah, sige. Tingnan ko doon kung may sando, halimbawa. O, di ba, ibibigay sa'yo. Ano na lang, ha? O, ano na? Pag ano na, pag may sando, wala man ako sando ngayon.
Ha?
Wala pa akong sando ngayon.
Ano?
<laughs> Nagustuhan niya yung suot ko, mga kami ko kamiga. Ay, ganyan?
Oo.
Kasya ba to sa'yo?
Oo.
<laughs> Nagustuhan ni nanay. Pag ano nanay ha, kasi maliit man to nanay, oy.
Ah.
Maliit. Pag ano, dito kasi sa'yo.
Ano?
Hindi kasya sa'yo.
Kaya.
Ha?
Dayo.
Hindi kasya sa'yo.
<laughs> Hindi kasi sa'yo. Gusto daw niyang damit ko mga kamigo kamiga. Maliit man, hindi makasya sa kanya. Makita yung ano mo, puwet. <laughs> O, sige, mag-ano ka na.
Bye-bye.
Oo. Salamat daw sa nanonood, mga kamigo kamiga. Salamat daw, ganyan.
Hindi ako lapot.
Tapos, ano, salamat sa pagmamahal.
Nako naman naman. Nalulong tondo. Naniginigan ako.
Ayun, oo, salamat sa pagmamahal, ganun.
Ano mo?
Oo. At salamat sa Panginoong Hesus Kristo.
Oh. Wala ko na ka. Ito na ko na bata.
Ha?
Ito. Iya ka na ako. Ina na ko na ko. Ina na ko.
Nasaan? Saan ba?
Ah.
Nasaan?
Wala ko.
Nasaan nga?
Anak ko.
Nasaan nga anak mo? Ah, umalis. O, di natin alam kung saan nagpunta.
Ah.
O, di ba?
Iya ka naman na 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 ko. Sana ko tayo niya.
Ingay sa labas, nanay, no? Ganun. Ano masasabi mo?
Ah.
Ano masasabi mo?
Wala ko na to. Bigyan ako.
Bigyan ka?
Ah.
Bigyan ka?
Ah.
O, sana may magmamahal kay nanay na bigyan siya para ibili ko ng pagkain, ng ganito, ganyan. Kung anong, ano, halimbawa may magmamahal sa kay nanay. Mag-comment lang po kayo mga kamigo kamiga.
Ano yan? Wala po ko.
Masaya ka na pag nabibigyan. Magiging masaya ka.
Ah.
Ganon.
Wala po ko.
Ha?
Ah, naman ako. Pamada ko.
Oo.
Wala ko na ito.
Walang pagkain.
Oh.
Mahirap pag walang pagkain, nanay, no? Mahirap talaga, nanay. Mahirap din pag walang nag-asikaso sa'yo, di ba?
Oh.
Yun ang problema, nanay. Mahirap talaga. Doon ka na lang sa DSWD.
Ayoko.
Hindi, doon ka na lang sa DSWD, nay.
Ayoko.
Ba't ayaw mo? Masikaso ka nga doon. Di ba sabi mo gusto mo pang gumaling?
Ayoko.
Ayaw mo na? Ayaw mo nang gumaling ka?
Oo. Wala ko.
Eh bakit gusto mo nang ano?
Wala na ko no.
Ha?
Ayoko na wala.
Alin?
Wala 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 ko. Wala ko ko na.
Huwag ka magsalita ng ganyan. Kung ikaw mawala, huwag ganon. Kung ano na gusto, siyempre, mas maganda mabuhay na, nay. Mag-DSWD ka na lang. Para ano ba, siyempre, para malay mo, gumaling ka pa, nanay, makalakad ka pa. Ayaw mo na.
Ano lang ang gusto mong ano mangyari?
Na
Ang gusto mong mangyari, ano na lang?
Oo.
Anong tawag doon? Yung bibigyan kayo ng, ha?
Wala. Matagana.
Ano? Bibigyan kayo ng support.
Oo.
Pagkain, ganon.
Oo.
Yun nga eh. Mahirap talaga to, nanay. Sana may malasakit ba? Tapos, binibigyan-bigyan naman kita. Kaso kailangan pag may support, halimbawa, budgetin ko na lang gano'n, halimbawa. Yun na lang, gano'n na lang. Para anumang oras mayroon kayong ano, tsaka nakabudget na ano na hindi masayang. Diba? Hindi masayang. Kasi pag walang-wala talaga na ang hirap talaga. Kahit nga piso, mahirap kitain, no, di ba? Mahirap talaga, sa totoo lang. Sige na, nanay.
Bye-bye. Bye.
Sa ano, sana may tutulong sa'yo. O sana, hindi ka naman pinapabayaan ng mga ano natin eh. Mahal nating mga viewers, o di ba? No? O anong gagawin mo para sumaya sila?
Ha?
Anong gagawin mo para sumaya sila?
Wala na.
Oo. Kantahan mo ulit sila para sumaya.
Wala na, wala na.
Ayaw mo nang kumanta? Bakit?
Hindi ko.
Ba't ayaw mo? Eh, hindi sila masaya.
Wala.
Hindi na sila masaya sa'yo.
Hindi ko.
Ano bang gagawin mo?
Wala ko na.
Ha?
Wala ko na. Wala ko.
Alin?
Wala ko na. Wala ko.
Malungkot ka?
Oo.
Ah, kaya pala. Oh, hello, Bida. <laughs> Si Bida ay. Hello mga kamigo kamiga. Si nanay, pasensya na natin di siya. Ay, ito, kaibigan ko. Oh. Mag-igib. Pasensya na mga kamigo kamiga kasi si nanay hindi daw siya magkakanta kasi malungkot daw siya mga kamigo kamiga. Kaya ganon. Kaya maraming maraming salamat sa panonood niyo mga mahal kong viewers. Kung saan man naroroon sa mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, saan sulok ng mundo. Love you all. Ingat kayo lagi saan man kayo naroroon. Love you all.
Bye-bye.
<laughs> Ah, sige na, sige na. Okay, nanay, akyat na ako sa taas, ha? Akyat na ako sa taas.